Ayan, babalik po tayo rito sa school. Ah, elementary, abutan.
Lima sa'yo, 15 babayadan mo. 15 nga daw isa.
Sana eh, makaubos tayo rito ngayon.
Lima, tapos sa'yo, babayadan mo 15.
Kahapon, di po tayo nagtinda dahil ginala namin yung aming anak.
Wala
Birthday niya kahapon, si JJ.
So, hatiin natin. Wala pa.
Ah, eto na, bunso. Kuha na. Oh, sino pa, sino pa?
Ah.
Ah, bili na, sino pa? Ikaw, bunso, bili ka? <laughs> oh, dito, dalawang sampo. Dalawang sampo.
Hindi ka.
Ah, dalawang sampo, kuha na. Ano?
Ay, ito po pakita ko na. Pwede ba pahingi ng isa pang ano?
Ah, sa'yo. Dito pa kutsara. Ah.
Thank you po.
Okay.
Sa billboard. Eh.
Ah, scramble.
Isa pa palang ano, siomay kuya. Para tatlo. Sa'yo isa. Hindi siomay to eh.
Scramble po.
Ay hindi, okay na to no.
Ang dali-dali lang ng math eh.
Tag-isa lang tayo.
Eh, madali lang. Alalahanin mo lang yung ano.
Ah, bunso, ako ah.
15 to kuya.
Scramble po.
Ito 15.
Ano kumopya ka sa akin para alam mo?
Bakit? Magkano tinagdag mo? Tanga na nga, buti nga, nilibre pa kita. Sige talaga, akin na nga, sige. Sige, antang muna mo, 20 ka.
Ah, kuha, scramble.
Thank you po.
Kuya, 15 nga. Kuya, yung isa ko pang tag sampo.
15.
Teka lang.
Ah, ka na bayad, wala pa bayad mo, ah, di ba?
Binayadan ko na sa'yo, kuya. An Kinukliyan mo ako 50, tapos bumili ulit ako.
Binigay mo na ba?
Nagbigay ako 25.
Hmm.
Hmm?
Ah, basta kuha. Ah, sino pa? Okay.
Pabila ko yan. Big benta ba?
Ano ba?
Dalawang ten, dalawang. Asin. Wow! Ikaw ba yun?
Ah.
Isang ten nga po.
Okay.
Isang ten.